Pinakita ko sa inyo ang isang buko vendor na nag-advise sa akin tungkol sa pagpapakamatay at nagkwento rin siya ng sarili niyang pinagdaanan.
Yo, what's up mga kaawit, no? Yan, eh, ano natin, panood natin video ni
Bakit? Huwag mo problemahin yun.
Sir, masakit dito, sir eh.
King Luckss.
Oo, ako din na naranasan ko
Masakit eh.
Naluha ako dito mga kawit.
rin, alam mo ba? Huwag mong sabihin nga, tapusin mo buhay mo. Ang buhay ng tao, sagrado at banal.
Reaction, no? Kaya ano,
At kagaya ng sinabi ko sa inyo, ipapakita ko ang part 2 ng suicide experiment natin. Ngayon naman, lumapit ako sa isang fish vendor na naglalako sa kalsada at nagkunwari magsusuicide at nagsabing bibilin ko ang isda niya sa isang kondisyon na tutulungan niya akong ihatid ang sulat ko sa mama ko bago ako magpakamatay.
yan, naluha ako dito mga kawit sa yung pinapanood kong video kay King Luckss, yung naglalakong isda. Panood natin to.
Ano yung binibenta mo, kuya?
Yan,
Ha?
Ano yung binibenta mo?
nagbibinta.
Ha?
Magkano yan?
Tag 120 ang 120
120.
Naluha ako dito mga kawit yung
ang 100.
Bibiling ko yan, kuya.
experiment ni King Luckss.
Pero may ano ako, hingi ako sa'yo ng tulong.
Shout out kay King Luckss.
Gusto ko na kasi magpakamatay.
Huwag ka magpakamatayan.
May papabigay lang ako sa yung sulat.
Sino man ang ibigyan, huwag kang ganyan.
Yung nanay ko.
Yan, no?
Yung nanay ko.
Lahat dito sa mundo, mayroon tayong problema. Pero ang may problema, may malutas rin.
Tingnan natin,
Hindi.
Taga saan ka sa Manila?
panood na to hanggang dulo mga kawit, no?
Las Piñas po.
Yung ano niya.
Las Piñas.
Na-lockdown po ako. Tapos iniwan na po ako ng ano ko, ng asawa ko.
Sandali lang ha.
Yan, panood natin, no?
Sandali lang ha. Sandali lang ha.
Ah, sige.
Kung
Humintay ka lang dito.
Ah, sige, antay lang ako dito.
Huwag kang, pag mayroong problema, huwag kang ganyan. Sa bayan ko.
wag niyong skip yung ads, tulong na rin kay ano, kay Singer King Luckss.
Ilang saglit ay iniwan muna ako ni kuya para ibenta ang natitira niyang isda, pero bumalik din naman siya agad. Dito na ako nagkwento sa kanya at napakaganda ng mga sinabi niya sa akin.
Huwag ka ganyan ka, ha? Huwag kang,
Ano po nangyari sa akin? Eh, wala po akong masabihan kasi ito lang, ganito lang ako eh.
pag mayroong problema, huwag kang magpa...
Wala lang kumakausap sa akin.
Yan.
Bakit ba? Naghiwalay kayo ng asawa mo?
Iniwan niya ako. Sumama siya dun sa lalaki.
Ah, huwag mo
Mas gwapo sa akin tapos may
Mas magandang
problema, bro.
pera eh.
Huwag mong i-problema yan.
experience mga ganyan mga kawit.
Maraming babae dito sa mundo.
Hindi, meron po kasi kaming anak eh.
O, ilan ang anak ninyo?
Dalawa.
Dalawa, oh, babae. Maraming babae. Huwag, hindi kayo magpakamatay dahil maraming mga babae.
Paano po yung pamilya ko? Gusto kong mabuo ang pamilya ko.
Yung pamilya mo, pag hindi na mabuo, maghanap ka na lang ng trabaho, support ka na lang, magbigay ka ng pera sa mga bata, di pagkain, para pambili ng pagkain.
Yan, pinapanood natin mga kawit, no?
Huwag mong ibigay sa asawa mo, baka yung pera, sayang lang ang binigay mo, hindi nakakain sa iyong pamilya. Huwag ganyan pare, ano,
Masakit po sa akin kasi first love ko yun eh. Tapos nalaman ko din eh.
lahat sa atin pare, mayroong problema.
Sulat po ang ipapadala ko. Dahil hindi na ako makapagpadala ng pera dahil gawa ng wala na akong trabaho nga. Kaya iniwan din ako.